Pasintabi po sa mga maghahapunan, alam niyo po bang pasok sa top 5 ang Pilipinas sa pinakamaraming gumagamit ng bidet?
Bidet? Ano yung bidet, Angela? Ito ba yung parang pang-spray?
Yeah, pag CR ka.
Oo. Pero, Okay. Base kasi sa pag-aaral, tayo raw ay may milyong-milyong bahay na hanggang ngayon wala pa rin matinong palikuran. Paano nangyari yun? Eh para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Napakahalaga ng hygiene o kalinisan sa katawan at ating mga ginagamit. Kaya hindi na nakakapagtaka na isa tayo sa may pinakamaraming lugar na gumagamit ng bidet at shower. Ayon sa pag-aaral ng isang British supply company, ang Pilipinas ang pang-apat sa pinakamaraming gumagamit ng bidet. 52.91% kasi ng rental accommodations ang may bidet sa bansa. Pero karamihan pa rin ng mga Pilipinong nabubuhay sa ilalim ng poverty line ay wala niyan o kahit anong palikuran o CR. Base sa pinakahuling datos galing sa 2021 Field Health Services Information System, aabot sa 6.3 million na bahay sa bansa ang walang matinong CR. Gaya na nga lang ng mga nakatira sa loob ng Manila North Cemetery. Swerte na raw kung ang inaalaga mong mausoleo ay may banyo na pwedeng gamitin. Isa na nga patunay rito ang pamilya ni Mang Ernesto na ilang dekada nang nakatira sa loob ng sementeryo. Sadyang wala raw kasi talaga matinong palikuran dito. Kwento naman ng ibang nakausap ko, ang ginagawa na lang nila ay ibabalot sa plastic ang kanilang dumi at saka itatapon sa basurahan.
Ang mga walang CR, binabalo, tinatapon dyan sa kalsada. Minsan kumakalat dyan dito sa kalsada. Baboy.
May pagkakataon pa nga raw na sinasadya ng iba na dumumi sa inaalagaan nilang nicho para daw masabing hindi inaalagaan ng maayos ng caretaker.
Minsan, tatae dyan sa, minsan, iskinita, sa alaga namin, tataian.
Pasalamat naman nila Mang Ernesto dahil may nagagamit silang banyo sa mga musoleo na kanila binabantayan. Ipinakita pa nga sa atin ang mga banyo sa loob ng mga ito. May toilet, timba na pinag-iipunan nila ng igib na tubig panghugas. Napakahalaga ng pagkakaroon ng maayos na palikuran, hindi lang para sa ating kalinisan, ito rin ay para makaiwas sa iba't ibang klase ng sakit. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang Mukha ng Balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.